Linggo na lang.
Nagpirya kami na
Eh, kailan?
Linggo.
Ate Flor, ano ang galing saan Ate Flor? Oh, sa baril.
Napanradara ka ne?
Karada ko na to. Kasama sana namin sila Ate G. Ay, nag, ano naman sa mga to.
Saan ka pupunta?
Hi. Shout out.
Shout out kay ex. Yeah!
Bilis natin.
Hindi, dito yung
Ah, may dala
Pasa Pasaan ka, Kuya Ken?
Ito, dahil mo yung upuan.
Ay, sige na, mag kumuha ka doon ng dadalhin mo, anak. Chen! Wag mauna-una, anak. Baka gumulong ka dyan. Come over here. Wala siyang sand. Oh my God.
Oh, tinan mo ba to?
So sad. Wala siyang sand.
Ay, yung ano po.
Hindi, ano na lang.
Pagkasaw. Uy, tulungan nyo naman na kami ni Sakari.
Uy.
Baka kami biglang gumulong.
Oh my gosh.
Uy, doon tayo gumantubig.
Takot.
Kaya nga ni si Sakari.
Saglit nga, anak. Mauna sila, mauna sila. Baka gumulong tayo dyan. Precious, be careful.
Bilisan mo, kaya mo yan.
Go, dali na.
Kaya mo yan. Ay, pwede ako mag-swimming na agad? Mama?
Si Saki ay mata.
Mama?
Wala naman tayong ano pala di. Ni, hindi naman to yung nakita natin ah.
Ay, hindi nga tayo dito. At doon tayo sa kabila yung may cottage-cottage na ano.
Oh.
Ay, oo. Ay, sabi ni Kuya Elmer, ang dami na.
Ito, ano tong yellow? Ay, green.
Puno na sa kabila, kaya dito na tayo. Lumot yan, anak.
Ew.
Doon tayo dati. Ah, doon ba yun? Madami tao doon sa parang may resort.
Are, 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 are. Ito, ito mo.
Doon sa may lamesa doon, pangit.
Ang daming tao.
Ang dami na. Eh, kasi nga naman.
Wag lang umulan.
Saki!
<laughs> Ah, ay, ano yun to si Zaki ng ahon.
Nag-enjoy sila kami. Kami kaya.
Ang haba ng barko kanina, ma.
Ano, inga pa kong
Hi guys! Dito kami ngayon sa Pinamucan Beach. <laughs> Tingnan niyo, ang ganda. <laughs> Sa pilitan yung pagsabi ng maganda. Puno na sa kabila, kaya dito na kami napunta.
Hi! Basta ako maganda. Mas maganda ako sa beach.
Yes. Ito yan, oh.
Kanong ka ano to?
Aray ko.
Ano ba yan?
Sino nang baril sa akin? Sige, sige. Tama na yan. Dini na lang sa isa.
Tulong-tulong sa paggawa ng tent. Oh, muntik nang mabagsak.
Lumambot. Ano yung lambot?